Aban ka.
Ayan po mga kalingap, sa ngayon ang bunggo ay ayos na ko ano.
Yan ang aking mga kasamahan na nabuhayan.
Na napalitan na ng fan belt, so okay na rin siya.
Maraming salamat. Diyan, diyan. Diyan, diyan. Diyan, diyan. Ayan, diyan, diyan.
Kuya Mario. Uy, ano si Kuya
Kay Mario. Asa na? Tatakluban.
So ngayon po natapos na ang bunggo ano, ayon naman umulan. Umulan na.
Okay na po yung ano, kape namin.
Ayan, marami pong salamat.
Okay lang po ate para may malibangan mo.
Parang isang malamig na hangin.
Punta kami
Ayan.
Natin. Isang araw din.
Yung aso mamamaho yun doon.
Ate, may nasagasaan aso dun.
Kaya nga sinabihan ko nga yung ano doon, wala man kasi yung <laughs> pagkakataon.
Baka,
Bukas, ano ko yun bukas sa mga sa tanod, papaalis ko.
oh, baka, ano, baka,
Ingat kayo sa pag-uwi.
Sige po, thank you.
Hindi. Saan pa kayo pupunta?
Sa Pilar.
Ay.
Pero ito ano, lumablos sa aking katawan. Malamig. Parang malamig kasi yung hangin. Sa ganun ay bigla akong nabuhayan bigla.
Sino kaya yan? Oh, bigla doon nabuhayan si... Bakit ka bigla nabuhayan, bro?
Bigla ano eh, may parang dumaan, malamig.
Parang lumamig na, malamig na dumapo sa...
Nabuhayan ang pati kalamnan ko.
Ah, nag-ano sa katawan mo.
Mga ugat-ugat ko, nabuhayan.
Ako naman init eh. Parang nanginit yung buong katawan ko, bro, nung nalaman kong...
Init. Diabetics.
Ha? Oh, diabetic ako eh.
Diabetes ka kasi. Diabetic ka eh.
Kaya, grabe. Iba talaga yung sigla. Bisitahin natin sila to.
Yan. Ay, nangyayari na. Dito po. Justin. Justin, kunin mo na ito.
yung mekaniko natin, yung mekaniko. Ano pangalan mo, kuya?
Ayan, kuya. Sige. Kuya, maraming salamat, kuya.
Kuya, ano pangalan mo, kuya?
Maraming salamat. Ano po pangalan po nung shop po na tinatrabaho niyo po? Zero lang. Zero lang po. Dito po sa may ano, Imperial.
Imperial. Imperial.
Dito po sa Ligao City.
Imperial Home.
Kuya, sa YouTube ka, kuya.
Salamat po, kuya. Salamat, kuya.
Sige.
Anong pangalan mo po?
Ronnie. Ronnie.
Tony. Salamat
Alam mo,
Salamat din,
po, Ate Jane.
Akwan,
Kuya Ronnie.
Tita Mary Jane Donetan.
Yata.
Maraming salamat po.
alam mo nakakaawa siya.
Mary Jane family. Kuya.
Nawala niya cellphone niya kanina.
Dahil yung cellphone niya nawala.
Ba't nawala?
Paano po yung cellphone mo yon na nawala?
Kapay ka na
Paano nawala ba yung cellphone mo?
Lipit ka sa resibo.
Tapos kamamadali, hindi ko na dampot.
Tapos yung
Kamamadali ko. <laughs>
saan banda yon? Mababalikan mo pa?
Wala na. Tinanong ko na doon sa, ano, binilang ko, wala na.
Tinignan sa CCTV.
Oh, yung katabi ko lang na customer na nakakuha.
Ah, katabi rin, hindi, walang nakakilala doon.
Customer din.
Customer din. Ayun. Di, sabi mo nga ano, yung asawa mo, baka awayin ka na naman. Ano gagawin mo kapag inaway ka?
Nag-away na nga. Nag-away na nga.
Ay, nag-away na kayo. Paano kayo nag-away? Hindi ka pa nakakauwi.
Na, kaya pag uwi ko, umuwi ako sa kanina sa bahay pagkain. Wala na.
Ay, umuwi ka na ngayon?
Oh, kanina.
Ah, saan ba ang bahay mo?
Wala sa kawa-kawa.
Ay, malapit lang dito.
Kawa-kawa lang.
Bakit ka naman inaway? Hindi mo sinabi na nakalimutan mo.
Sabi ko nga, wala. Yun lang. Talaga, galit talaga. <laughs>
Eh, so ngayon, huwag ka na lang makipag-away din. Sabi mo, ay, aksidente yon na.
Kaya, <laughs> papalitan na lang yun.
O, aksidente yon, tapos hindi mo naman sinasadya yon dahil tulad niya, nasa trabaho ka ngayon, anong oras na? Mm. Pero so, sa trabaho po ngayon, masaya ka rin ba?
Okay lang.
Masaya ka rin.
Nakatulong.
Oo. Matagal ka ng mekaniko?
Hindi pa naman. Sa motor, medyo ano ako sa motor.
Ah, sa motor.
Sa mga sakyan, bago lang.
Sa mga sasakyan, bago lang.
Pero sa mga jeep, sa mga panglabas, kaya ko.
Mm. Ay, ilan po ang anak ninyo?
Dalawa. Babae, lalaki.
Ah, dalawa babae, lalaki. Mm. Nag-aaral na.
Oo.
Mm.
Kinder.
Ilang taon na po ba kayo?
Ako?
Mm.
33.
33. Ilang taon na kayo?
Ah, 34 na. So,
Ilang taon na kayong nagmimekaniko?
buwan pa lang. Sa sakyan, buwan pa lang. Sa motor, matagal na.
Ay, buwan pa lang kayo.
Oo.
Mm. So, ibig mo sabihin na hindi pa kayo nagtatagal na magkuha ng mga sasakyan. Mm. Yan po talaga ang trabaho mo ngayon. Ganon.
Kung saan ang mayroong trabaho, doon ako.
Ayun. Mm. Ayun. Ano pangalan nyo?
Ronnie.
Ronnie. Ayan po mga kalingap. Ano, kawawa na po yung mekaniko po ni Juan, ano. Babagyan naman po natin mga kalingap ng konting, bibigyan naman po natin ng konting tip mga kalingap. Awa, awa man. Ayan. Mm. Sino pong hinihintay ninyo? Sino hinihintay mo?
Si boss, kaya padala ko yung belt para may reserva kayo.
Ah, yung kanina.
Yung biniling belt kanina, pareho lang naman yan.
Mm. Oh.
Dali nyo lang para may reserva kayo.
Magkano ba yung pagkabili niya ng belt?
1,350.
Ah, 1,350.
Yung isa, mura lang yun, 500, 400. Yung maliit, 400 lang yun.
Ay, oo.
Yung mahaba, 1,350.
Ay, oo, medyo may kamahalan din pala, no? Mm. Paano mo naman nalaman na may problema dito? Sino nag-contact sa'yo?
Si boss ang nagpapunta sa akin dito.
Sino yun?
Si Kuya Roland.
Kuya Roland. Sino yung Roland na yun? Ano yung Roland na yun?
Roland, yun ang chief namin. Yun ang may-ari.
Ay, yung chip. Siguro po yun yung kung ano.
Yung may-ari.
Ayun. May-ari ng workshop. Ayun. Ayun. Mm. Kuya, oh, kuhan mo. Pang kuhan mo sa'yo. Kuhan mo.
Oh, sige, salamat.
Pang kuhan mo. Dagdag mo sa kuhan mo. Ayan po mga kalingap si Kuya, ano, Rolly?
Ronnie.
Rolly, ayan po. Oh. Awan po at dahil nawala yung kanyang cellphone ano sa kamamadali para makatulong lang po dito sa Bonggo, dito sa sasakyan ano. Ayun, nawala yung kanyang telepono sa kamamadali. At awa na po ng Diyos mga kalingap, natapos na rin ang Bonggo ano. Ang problema lang naman po talaga ano, yun lang talagang kwan. Panbelt lang naman talaga. Kaya mahirap din po pag yung kwan, kailangan din ng mga lyabi. Kaya at saka kwan po ano, pagod na rin ako. Sobrang pagod po ano mula nung kwan. O sige Kuya Ronnie, salamat. Ayan po mga kalingap. Nabigyan naman po natin siya ng kaunting cash. Tapos, ha?
Yung siya ko.
Ha?
Binigyan mo cellphone?
Hindi, binigyan lang natin ng kaunting cash. Oo. Kasi nawala yung kanya. Nawala. Ayan po mga kalingap, sa ngayon ano, pauwi. Eh, sa ngayon hindi namin alam kung saan ang
Yung sa dati.
papunta kami. Hindi pa alam. Basta bahala na po maya-maya kung saan ang takbo ngayon. Ayan na. Ayan. So ngayon lahat na lang video-video ano po. Yan, marami pong salamat sa lahat mga kalingap, sa lahat ng mga sumusuporta. At ayun.
Ano tayo sa bato?
Eh, si kuya mo naman tayo natin kuya.
Ay, wala pa pala si Kuya.
Si kuya ba?
So ngayon po pala pupunta na po tayo sa kay Tita Malu yata para makatulog din dun. Ayan po mga kalingap yung sasakyan ni Kuya Regan.
Ayan. Sa ngayon po ano, tapos na rin ang lahat. Ayan, maraming salamat.
Yung si Ate Mary Jane, Ma'am Mary Jane.
Oo.
Pupuntahan daw.
Para sa
Doon na lang magbayad. Hindi niya alam.
Ayan po. <clears throat> Okay, salamat.
Ay, ito daw sa kuya.
Ewan ko. Kahit saan naman yun eh. Yun lang. May mga dumi-dumi. Ayan po mga kalingap, sa ngayon sobrang lamig po ni Bunggo ngayon. Kanina talagang sobrang lakas ang wala talagang kunyan ano.
Wala yan, walang gana lahat.
Wala talaga yan ang tigas ng manubela niya kanina. Wala yan pati preno, sobrang <laughs> buti na lang naalalayan natin.
Kuya Mariano na anong dayon na no, na feel mo.
Mm.
Ma-feel man yan.
Oo.
Wala na preno lahat.
Kung ang kuan nun, mabilis ka ano tapos pag preno mo Wala.
Wala na.
Oh.
Wala naman.
Hindi kasi nakita ko yung kuan umilaw. Ay sabi ko may problema.
Ay, pala yan kuya pa.
Kaya Umilaw, oo.
Problema.
Yung Andrew.
Kaya pag nagda-drive,
Kagaya lang pala sa motor, no?
Saan na tayo ngayon?
Si Ma'am.
Okay po mga kalingap, sa ngayon ay natapos na rin. Praise God po ano, natapos na at paalis na po kami. Papunta kami kay Tita Malo ba tayo?
Oo, bro. Punta muna tayo sa ano, sa yung supporter ni Kuya na si ano yun, Day?
Ma'am Jane.
Ma'am Jane.
Ayun.
Napakabait ni Ma'am Jane.
Ayan, punta po kami kay Ma'am Jane. Ayun, nandun na po si Kuya Regan. Ayan. At
Mabait po ang mga supporters ng taga-Ligaw.
Oo, sobra yung mga nandito ano, talagang mga supportive na masyado.
Kahit na maligaw.
Kahit ay hindi ka dito, diretso ang kuno dito, ligaw ka pa rin.
Kahit nasa ano ka, nasa tamang daan ka.
Oo. Nasa tamang daan ka, ligaw ka pa rin. Ayan. So ano ang film ngayon bro? Okay na ano?
No, parang standard lang kuya, parang wala na anong mangyari.
Okay. Okay.
Bago yung belt lahat.
Okay na. Okay na yan kasi. Okay po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang aming video at hanggang sa muli po. Sana support po natin lahat po ng mga ginagawa namin mga video. Ayan, maraming salamat po. Sa ngayon sana ano, makatulog na rin kami. Makapagpahinga ng kaunti. Tagal na namin hindi nakakapagpahinga. And maraming pong salamat sa inyong lahat mga kalingap.
Pero hindi nag-ano nga.